Hi guys, magandang araw po. Ito na po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video na ito guys, pag-usapan natin gaano katagal ang pwede mo ma-stay, pwede kang makapag-stay dito sa Australia, no? Vacation, okay? Gaano ba katagal as a tourist visa holder? Before tayo guys magsimula, magpasasalamat muna ako sa inyong walang sawang panonood sa Jake Pomperada Channel. Maraming salamat po sa inyong suporta sa channel ko. Kung wala kayo guys, wala din ang channel ko. Thank you so much. I love you all. Sa ngayon guys, nandito po kami, ang aking family, ang sister-in-law ko, ang nephew at ang asawa ko sa Sydney, Australia. Kukuha ako mamaya ng mga video sa Sydney Opera House, no? Kung makapunta kami at saka iba pang lugar. So, I'm very excited to share with you our journey dito sa Sydney, Australia. Now, pagkuha namin ng tourist visa, nakalagay doon sa report, print out namin, the maximum or napakatagal na pwede namin ma-stay, sa isang entry lang po yun guys, is 3 months. During 3 months, nakalagay yon sa visa approval, tourist visa, na hindi kami pwede makapagtrabaho. Okay? But hindi naman ibig sabihin, hindi ka naman pwede mag-apply ng trabaho. According sa brother-in-law ko, kung masita ka or madiscover ng immigration officer sa airport pa lang na may dala kang CV o resume, automatically papabalikin ka sa Pilipinas. So bawal yon, wag magdala ng printout na resume kasi kung isi-search nila ang papers mo at saka makita nila, nako, patay, balik ka agad sa Pilipinas. Parang deportation na yata yon, no? So, dito ka na lang pwede. Pagdating mo dito, may printer ka, may computer, download mo, or may flash drive ka, download mo, print mo ang resume mo kung gusto mo mag-apply. Pero bawal talaga magtrabaho, okay? Or else, kung mahuli ka nila without proper working permits, okay? Permit to work, deportation agad at saka medyo maban ka na dito sa Australia. Yun lang po guys, no? So maximum is 3 months within 1 year na tourist visa. Multiple entry yon within 1 year lang po. Okay? Pagkatapos yan, apply ka uli. Babayad ka naman around 7 or 8,000 pesos. You do again the process, etc. Apply ka rin uli. So, thank you guys sa inyong panonood. Sana po may natutunan po kayo kung how long that you can stay here in Australia as a tourist visa. 3 months lang po. Okay, within 1 year. Multiple entry. Pag-grant ng visa nyo. So, see you in the next video guys. Don't forget to like, share, and please subscribe to my channel. Love you all guys. Ito pong kaibigan nyo si Jake. Paalam muna. Bye-bye. Ingat po tayo guys.